Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome to my channel. In today's video, tayo po ay tumesting lumaot ng madaling araw. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, tapos na tayong mag-arya sa ganap na 3:48 ng madaling araw. Tumesting tayong lumaot ngayon pagkatapos ng o pagkaraan ng 2 linggo. 2 linggo tayong nagpahinga, gawa ng isang linggong malakas si hanging amihan at si hanging salatan. Hindi tayo makatesting. At ngayon malakas pa rin pero manageable naman yung alon. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na sumubok. So tingnan natin mamaya ang paliwanag sa paghila natin kung makakapag-shoot ba tayo ng ating paghihila. Sana maganda para makapag-shoot tayo kasi hindi tayo nakakapag-shoot gawa ng malaking abala sa akin yung pag-ooperate ng camera. Dahil ang inyong lingkod po ay naghihila ng lambat din. So, hindi man po may shoot, i-update ko naman kayo sa magiging huli. Pero mas maganda sana kung bigyan tayo ng magandang huli para dire-diretso yung pag-shoot natin ng ating paghihila. So mamaya na lang po at samahan nyo kami sa aming pagtuklas sa laman nitong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to.
Ayan, hila na tayo. Yung malakas pa si Amihan. Wala pa itong ating panahon.
Wala nakakuha.
Tuloy mo na.
Iyan.
Tuloy mo na yan. Baka pa.
Okay, oh.
Ayun, patapos na tayo. Wala lang yung tinga natin. Kawan-kawan lang. Pero sigurado naman makakabenta naman tayo. Maganda sana kung dire-diretso yung tinga ng hipon. Kaso kawan-kawan lang. Ayan, tapos na tayo. Malakas pa rin si Amihan.
Taas mo yung muna, taas mo.
Alright, let's go.
A few moments later.
So ito na, tapos na tayong magtanggal dito sa ating lambat.
Ito, video mo nga to para makita nilang dumuduty to.
At ito ay ikakarga muna natin dito bago natin dadalhin sa konsignasyon yung huli natin.
Baka sabihin, di dumuduty to eh.
So ayan, matapos tayo sa ganap na 8:39 ng umaga. Ayan.
Buti pa ito, laki bonus nito. Ano mo, dahil sabi mo kamo ito, hindi nagkikilo dito.
Oh. <laughs> So, ayan yung staff ng no, before.
Yung DA po. DA. Hindi, BFAR. O yan po, hindi po nagkikilo.
So, chine-check niya kami dito. Chine-check niya yung mga huli namin, minomonitor niya.
Yan po, nasa may talisay lang lagi.
Ayan, siya yun.
Maliwala.
So, ito yung ating ibebenta o dadalhin sa konsignasyon.
Sino yung share niyan? Kay ano, hindi naglilista. Nagagalit pa dahil lumaot daw kami.
Ayan, so tara, samahan niyo ako sa konsignasyon. Bale,
Yari ka ngayon.
dalawang klase lang, isang piraso lang yung naligaw na sugpo. So, the rest, tunay na hipon or swahe or tigas na hipon.
Siyempre, bawal ako doon. Kailangan siya lang eh. Bawal.
So, yun lang yung ating
Bawal nga, kailangan babae lang.
mga hipon. Then, yung ating mga isda ay naipabakaw na natin. Naipamigay na natin.
Babae nga lang, bawal nga daw lalaki.
At ang iuwi natin pang ulam ay ito.
O sige, ang cellphone mo. Kakanta ako. Anong gusto mo kanta?
So, ito na mga idol, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon para ipakilo natin tong ating mga huli. Ayan, tatanggalin ko na tong ating pang-ulam na binukod.
Ang alimasag na
Ayan, yung ating ipapakilo. So, tingnan natin kung ano yung lalamang sa kanila.
Oo. Nung nakaraan, daming nagkandawala.
Dahil dalawang klase lang sila.
Ngayon, ano pa rin? Hindi pa rin nangagos.
Hipon, swahe at sugpo.
Oo. Yung kay Rodel niya, ano? Lutang, hinila.
Bale, ito mga idol yung ating bulik. So, isang piraso lang talaga siya.
At hindi nangagos eh. Yung mga dati niya,
Ayan, malapit nang matapos isort yung ating mga hipon. Ang lalaki nung size ng hipon natin. Mapaswahe at yung ating mga tunay na hipon. Ang ganda ng mga sizes nila.
Mukhang mas lamang tong ating tunay or yung ating puti dito sa mga hipon na hinuli natin ngayong araw na to.
Oh, dami na nga rito yung customer rito. Tapos na.
Ito yung ating tigas or yung sa ating swahe. So malalaman natin yan pagka kinilo na.
Oh.
Dami?
Tunay,
Dos media.
Ano lang?
dos media.
Dos media, yung mga dos media na puti.
Yung puti, dos media.
DJ mo na yun, DJ na.
DJ? Kahapon din, meron din.
Tambol. Bago-bago yung bangka ay tapos nagulog lang dito.
Ating swahe,
Labas. Tuwang-wang lang.
Uno media.
uno media.
Alanganin niya, siya uno media.
Oh. Ayan, oh.
Apat.
So mas lamang yung ating, sige.
Kasi mamaya na mamaya sir, pag ano
So mas lamang yung ating tunay.
apat sarado.
Yan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot na madaling araw. Itong panahon po na to ni Hanging Amihan ay talaga pong kailangan natin ng sipag at tiyaga. Dahil talagang pakonti ng pakonti yung mga hinuhuli natin. Ayan, kadalasan pa nga dito sa lugar namin, tulad kanina ay maraming walang huli. As in piraso lang talaga, hindi po umabot ng 10 piraso. So tayo, thankful pa rin tayo dahil binigyan tayo ng magandang huli. Meron tayong naibenta kahit medyo madalang. So sana lahat naman ay bigyan ng magandang huli para maganda naman yung pasok nung December. Ayan, talagang kailangan talaga nating kumayod ng kumayod para maging happy naman yung ating Pasko. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!